What is up guys? Welcome back for today's video. Ituturo ko na po sa inyo kung paano nga ba ma-unregister ang phone na may mahabang pangalan sa GCash tulad ng Infinix Phone. Alam ko maraming nakaka-encounter ng ganitong problem sa GCash ngayon, lalo na yung mga Infinix Phone users dahil sa bagong update ng GCash, which is yung Account Secure. Bagong security feature po siya ni GCash wherein kailangan niyo po munang ma-unregister ang inyong old phone para makapag-register po kayo sa new phone. Ngayon, ang problema nga, paano naman ma-unregister ang old phone kung ito ay may mahabang pangalan? Kung saan wala na raw arrow button para ma-unregister yung old phone sa GCash. Ngayon, I decided to make this video para magkaroon kayo ng solusyon. But before we continue this tutorial, kung bago pa lang sa inyong channel, hiniling ko po ang inyong mga kamay para i-subscribe ang channel na ito and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every time na mag-upload ako ng mga bagong videos. And without further ado, let's get started. So ngayon, ang first step lang natin gagawin is pupunta tayo sa settings. Then dito po sa settings, search lang natin yung developer options. So ngayon, kung walang result, search muna natin yung build number. Dahil ibig sabihin hindi pa na-activate yung developer option ng ating phone. So ngayon, need po muna natin ma-activate yung developer options. So click lang natin tong build number. Ngayon, click lang natin tong build number ng ilang beses nang magkasunod. Hanggang lumabas si ito, you are now one step away from being a developer. Then confirm your pattern. So ngayon, developer na tayo. Back na tayo. Then search na natin yung developer options. Then punta lang tayo dito sa developer options. Then dito, scroll down lang natin hanggang mahanap natin si smallest width. Click natin yan. Then dito, isiset po natin siya ng 500. Or mas malaki sa 500. Enough para magkaroon na ng space yung name ng inyong phone. And at the same time, ma-unregister na ninyo ang inyong old phone sa GCash. Mamaya makikita nyo yun. So ngayon, try muna natin yung 500. Okay lang natin. Then as you can see, lumawak yung screen natin. Then after po natin maset sa 500 yung smallest width, turn off na ulit natin yung developer options. Then back home na tayo. Then punta na tayo sa GCash app. Then login lang tayo. Then dito po sa dashboard, click lang natin tong profile. Then click po natin tong settings. Then account secure. Ngayon, since nagkaroon na ng malawak na screen yung phone nyo, magkakaroon na ngayon ng enough na space para dun sa name ng inyong Infinix phone. So magkakaroon na ngayon ng arrow button. Click lang natin yung arrow button, then unregister phone. Then click lang natin tong yes unregister. Then magte-take po tayo ng selfie to verify our identity. Next lang natin. Then make sure po natin na maayos tayo sa camera. Blink your eyes.
And now, na-unregister na yung ating phone. So, ganun lang po mag-unregister ng Infinix phone sa GCash. And as you can see, Vivo phone lang po yung gamit ko dito. Pero applicable po ito sa Infinix phone. Ngayon, after nyong ma-unregister yung inyong Infinix phone and hindi kayo komportable gamitin yung phone nyo sa ganitong layout na screen, pwede nyo namang ibalik. Punta lang kayo ulit sa settings, then developer options. Then on lang natin ulit. Then punta lang tayo ulit doon sa smallest width. Then reset lang natin siya sa dating size niya. Then okay lang natin. Bumalik na yung dating layout ng screen natin. So hanggang dito lang video na ito. Sana nakatulong. Have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.